Magandang hapon mga kanatsit. For this vlog, gagawa tayo ng simpleng saranggola. Sa amin sa Pangasinan, ang tawag dito sapi-sapi. Yan po ay plastic bag lang mga kanatsit. So, simple-simple lang yan mga kanatsit. Tuturuan ko kayong maggumawa ng simpleng saranggola. Ito pala ang aking ginagawa ay para sa aking si Jacob. Bali first time niya magpalipad ng saranggola mga kanatsit. Yan, sundan nyo lang po ang aking gagawin mga kanatsit. Bali ang kailangan natin dalawang walis tingting mga kanatsit at plastic bag na large na galing sa bayan. Tatali natin bandang gitna yung plastic at ang walis tingting na medyo makapal mga kanatsit kasi yan yung kumukuha ng pwersa sa ating saranggola mga kanatsit, yung bandang gitna. Kaya medyo makapal ang ating ilalagay dyan. Bandang dulo boss mga kanatsit. Bandang dulo. Puro bandang dulo sa gitna mga kanatsit. Yan. Sa mga batang nineties, eighties, seventies, ito ginagawa nila mga laro mga kanatsit. Lalo nung bata pa ako. Naku, dalawa-dalawa ang aking saranggola mga kanatsit. Iba yung umaga, iba yung hapon. Yan kami mga kanatsit, mga batang eighties. Kaya ikaw, nung batang eighties ka, nakaka-relate ka sa aking mga post na ganito mga kanatsit. Kaway-kaway naman dyan at pa-share ng ating video. Salamat, thank you. At talagang gagawa ko ng saranggola mga kanatsit para masubukan naman ni Jacob pagpalipad ng saranggola mga kanatsit. Kasi halos gadget na kasi yung ginagawa nila ngayon. Gusto kong paranas kay Jacob yung mga la- ginagawa kong laruan noong bata pa ako mga kanatsit. Ang sarap balikan yung mga ginagawa namin. Yun lang, wala na. Kaya ang nakalipas, pwede natin ibalik sa mga anak natin. Gusto ko iparanas sa kanya mga kanatsit yung mga larong pambata noon, nung eighties and seventies, para hindi po gadget lagi ang hinahawakan niya. Kasi ang laro nila kasi ngayon, M L, yung M L yan, Dota, mga ganyan-ganyan, mga C O D. Wala. Hindi sila pinagpapawisan mga kanatsit kasi nasa loob po sila ng bahay. Habang gumagawa ko ng saranggola ni Jacob mga kanatsit, may dumating, may dumating, may dumating na Shopee mga kanatsit. Ay, isturbo si kuya. Pero okay lang mga kanatsit. Sabi ko kay kuya, mag-hi ka sa aking vlog. O, sino-sino yung mga gumawa na ng ganito nung pagkabataan nila mga kanatsit? Alam nyo pa ba gumawa ng ganitong saranggola? Simpleng-simple lang mga kanatsit. Kahit ganitong simple yung saranggola ko, nung kabataan ko mga kanatsit, masayang masaya na ako sa ganitong laruan namin mga kanatsit. Eh ngayon, kung wala kang cellphone, yung mga bata wala. Hindi sila magiging masaya.
Pero sana kung ganun lang din, sana bumalik na rin yung dati, yung kahit walang cellphone, nakakapaglaro sila, nakakatakbo yung mga bata para laging masigla ang kanilang katawan, pinagpapawisan sila. Ito mga kanatsit ng kabataan ko, ito totoo ah, ito totoo. Pinapagalitan ako ng mother ko kasi minsan umalis ako alas otso na umaga, uuwi ako para kumain ng mga kanatsit mga alas onse ng umaga rin. So ang pinaka-playground namin dyan sa bukid talaga. Naghabulin ako sa bukid ng mga kaibigan ko, mga pinsan, umakyat kami sa puno, mga kanatsit, talagang napakasigla ko noon. Kaya hanip talaga yung mga batang seventies, eighties, nineties na naranasan nila yung tamang paglalaro. Yung pinagpapawisan ka pa, tapos yung tuwang-tuwa ka, yung sobrang saya mo pag umuwi ka sa bahay. O balik tayo sa saranggola mga kanatsit. Yan yung pinakatali ko, pinakatansi ko mga kanatsit. Bali ako na rin gumawa niya mga kanatsit. Pinagtungdugtong, pinagdugtong-dugtong ko lang yung mga tali na ginawa ko mga kanatsit. Para mas humaba pa yung ating saranggola mga kanatsit. Para medyo mataas ang lipad niya mga kanatsit. So abangan nyo na lang ang aking, ang aming pagpapalipad ni Jacob sa may bukid. Saktong-sakto, malakas ang ihip ng hangin sa may bukid mga kanatsit. So, abang-abang. Yun, excited na akong magpalipad ng saranggola ulit mga kanatsit. Almost ten years na rin akong hindi nagpapalipad ng ganitong saranggola mga kanatsit. So abangan nyo kami. Sana maging masayang masaya si Jacob. Oo nga mga kanatsit, ang sayang-saya ni Jacob. Ang sayang-saya, ang mas sobrang saya ni Jacob mga kanatsit. O kitang-kita na mga kanatsit. Atat na atat na magpalipad ng saranggola. Siguro iniisip na ano, siguro iniisip nitong batang to, ano kaya itong laruan na to? Lumilipad oh. Lumilipad talaga oh. Tamang-tama mga kanatsit, ang lakas ng hangin sa may bukid.
Baka ma- mabigat sabi ko sa'yo eh.
Ay, bumalik na naman yung panahong nagpapalipad pa ako ng saranggola dito, dito mismo sa likod ng bahay namin mga kanatsit. Kasi sa totoo lang, dito sa amin, malapit lang po kami sa may bukid mga kanatsit. Likod lang po ng bahay namin is bukid na po agad.
<laughs> Sumabit! Yan! Nabuhay pa! <laughs> Ah, taas na, taas! Ang taas! <laughs> Ah.
And I think to myself, what a wonderful world.